Ika-12 ng Hunyo, taong 2024, Miyerkules. Ngayon naman ibabahagi ko kung paano gamitin yung rank formula sa Excel. Ito ay para makuha mo yung ranggo ng isang numero based sa listahan na meron ka. Meron tayo ditong listahan ng mga grade. Umpisahan natin sa paglagay ng equal sign. Pagkatapos yung word na rank. Yan. Ang hinihingi lang naman nito ay tatlong bagay. Una, yung numerong gusto mong lagyan ng ranggo. Pangalawa, yung listahan na pagbabasehan niya para malaman yung ranggo na hinihingi mo. At yung pangatlo, kung gusto mo ba ay ranggo mula sa pinakamalaki pababa o maliit palaki. Okay. So una, ang numero natin ay ito, yung katapat na cell. Tapos naman, yung pangalawa, yung listahan. So, i-highlight ko lang to. At para malak siya doon sa listahan na yun, kahit na igalaw ko yung formula ko, lagyan ko lang siya ng dollar sign. O maglagay ka lang ng dollar sign sa pagpindot ng F4. Yan. So, nakalock na siya dyan. Pagkatapos, kung gusto ko ba ay mula malaki paliit or maliit palaki. Kapag 0, yun ay malaki paliit. Ayan. Kung mapapansin mo, ang pinakamalaki dito ay yung 98% kasi malaki paliit ang ginawa natin. Kapag naman 1 ang linagay mo, magiging pinakamataas ang ranggo ay may pinakamaliit na value. Okay, ulitin ko lang. Rank formula, ang hinihingi ay tatlong bagay lang. Una, kung anong iraranggo niya. Pangalawa, kung ano naman ang listahan na pagkokomperan para makuha yung ranggo. At pangatlo, ay yung sort or yung order, kung malaki ba paliit or maliit palaki. Okay. Napaka-straightforward. So, sana nakatulong sa iyo ito. Maraming salamat.